Ba't sinisikreto hindi pinapaalam sa akin?
Alam mo na ba yun? Tinatanong, ba't ako tatanong nito?
Ano ngang alam ko sa inyo?
Nga daw, ikaw alam mo?
Ano, putang ina mo, ano nga alam niya? Anong alam ko? Alat.
Puro maalat yung mga pinagbibili namin, guys.
Ah, spicy ano to? Ano din, no?
So, ayan. And, teka. Teka, tumatawag si Kuya. Hello? Oo, matagal ko nang alam yan.
Ano yun? Anong alam niya?
Matagal ko nang, matagal ko nang alam yan. Paano mo nalaman?
Siyempre, Marites.
Oo, matagal ko nang alam yung ano. Pero wag mo nang i-ano, wag mo na dapat hindi yung mga ganyang bagay, wag mo yung ano. Hindi na, hindi na dapat yung pinagkakalat pa. Ewan ko dito kung ano.
Ano ba yan?
Kaya nga eh, ba't ba ano kung ano, ano, ay ano kung ay ano kung alam ko na.
Bakit? Ba't sinisikreto hindi pinapaalam sa akin?
Tignan nyo, kayo, mga, kayo pala yung mga nag, ano, alam niyo naman na pala eh. Matagal ko na ngang alam yan, matagal, matagal ko nang alam yan. Hindi, ayoko lang, ayoko lang din sabihin dahil nga alam kong gulo lang yung ano niyan eh.
Ano yan? Ano yan? Anong gulo?
Eh bakit kung hindi alam ni Papa?
Ano nga yan? Nagsisikreto kayo, putang ina niyo. Ah, bakit nga ano nga yan?
Kung ano?
Gago pala kayo, putang ina niyo eh. Lalo ko na i-stress sa inyo kung hindi sinasabi sa akin, putang ina niyo.
Eh bakit sasabihin mo pa nga? Eh ba't in- inano na nga sa inyo eh. Kailan mo pa nalaman ba yan? Kailan mo pa nalaman?
Bakit may sakit ba siya? Bakit may sakit ba siya?
Kailan mo pa nalaman? Ah, matagal mo nang ring alam. O bakit, eh, bakit, bakit tatanungin mo pa ako kung alam ko na?
Ano nga yan? Putang ina niyo. Putang ina niyo, puro kayo ganyan.
Ayoko nga, ayoko nga, ayoko nga din i-ano, ayoko lang din sabi, ay, ayoko sabihin dito din eh. Ewan ko dito kung alam niya, ba't dapat ikaw yung nagkaka, ikaw yung nakakag-uusap dito? Kaya dapat tinawagan mo kanina to?
Oh!
Oh.
Oh, ano sabi? Wala naman sinabi. Anong alam ko sa kanya?
Kaya nga, kailan mo nga nalaman? Kailan mo nalaman? Matagal ko nang alam.
Ah, matagal mo na alam, ba't di sinasabi sa akin?
Matagal ko na nga yung alam, eh, bakit kailangan pang, eh, bakit kailangan pang i-ano?
Siyempre, para malaman ko, gago, tangina nyo, ano pa nga lihim yung ginagawa?
Alam mo na ba yun? Tinatanong, ba't ako tatanungin ito?
Ano nga alam ko sa inyo? Dapat ko na malaman kung anong problema. Gago ka pala, putang ina mo.
Sinabi mo, sinabi mo sa kanya na alam niya na. Kaya nga sinabi niya ng alam, alam niya. Kaya nga sinabi niya ng alam, alam niya.
Alam, alam niya na ba? Ba't kung, ba't ako ayoko, ayoko ako yung magpaalam? Ikaw dapat magpaalam nun.
Ano mo sinasabi?
Tinatanong niya kung alam mo daw eh.
Ano nga yun?
Alam mo na daw ba?
Putang ina mo. Ano nga yung alam ko?
Siguro may alam na rin to.
Putang ina ko alam ko yan. Di aalim ko siya. Ano bang problema ba?
Kaya nga ano bang al-, anong, ano bang alam mo daw ba? Anong alam, anong alam?
Ay, ito puro alam, ano, ano, alam, alam, ano, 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 alam mo.
Eh, alam mo daw.
Putang ina nyo, ano alam, alam. Putang ina nyo, ano alam, alam.
May alam nga daw, ikaw alam mo.
Ano, putang ina mo, ano nga alam niya? Ano alam ko?
Oh?
Ano, putang ina mo, ano nga alam niya? Ano alam ko?
Bakit nga alam mo?
Ano nga alam ko nga, tang ina ka, anong sasabihin niya sa akin kung alam ko? Ano ba sinabi ko? Wala naman siya.
Sus naman to, ba't hindi niya nga alam? Ba't hindi mo alam?
Putang ina niyo, puro alam, ano bang mga puta, alam, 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 putang ina niyo. Alam, alam, ano alam?
Ah, ulam, ulam.
Ulam, yan, yan, sinasabi ko, anong ulam? Ayop kayo, pinap, pinap, hindi ko alam, yung ulam, alam ko, tang ina niyo, sasabihin ko anong ulam.
Alam mo na, pero alam mo.
Tang ina niyo, pinapakita niyo ko, hayop kayo. Kala ko ano nangyari, tang ina mo.